Hello guys, ngayon lang ako uli nagka-vlog. Ngayon lang ako uli nagka-vlog. So, ito muna ay medyo madali-dali lang. Kasi, sasamahan niyo ako maglakad na maayos. Up, sige. Up, sige. Up, sige. Up, sige. Up, sige. Oh, one try. Two try naman tayo. Ay, muntik na ito na. Okay. Two try na to, two try. Ops, muntik na tayo doon. Madali na ako ng pag. Ho! Three try. Bababay na ako pag three try. Pero lalakarin ko yun. Lahat yan. Pagtapos na ng video. Yeah. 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 Oh, three. Oh, bye-bye na. Three try na to eh. Bye-bye. Madali lang to eh. Bye-bye na. Don't.